Yo mga Lods, magandang gabi po sa inyo. This is just a good video para sa atin mga Lods. Alam nyo ba na tomorrow meron tayong special na pa-tournament? Grabe naman to mga Lods. Pero kasama, eto pa maganda, kasama pa natin ngayon si KylerPlays. So ang mga pa-tournament po natin is very very simple mo lang mga Lods. Magtatago lang kayo. Huwag lang kayo magpapakita sa amin dahil papatayin namin kayo. This is very simple rules mga Lods. BR po ito. Gagawa po tayo ng room. Magtatago po kayo ngayon pag nag-start na po ang game. Ngayon, meron po tayong mapa within isolated. Meron din po tayo, syempre sa blackout. At tatlo po ang pamimigay nating battle pass. So, just to make it clear mga Lods, wala naman kayong ibang requirements, diba? Simple lang naman. Dapat nakasubscribe kayo sa akin ngayon, diba? Syempre, Arch Shakes on YouTube, pero ito pang importante. KylerPlays on Facebook mga Lods, dapat nakasubscribe kayo. Okay? Malinaw na malinaw ba yon mga Lods? So, para sa akin lang mga Lods, sa mga makakapanood ng mga videos na to, na video na to, go to KylerPlays Facebook. Meron pong post doon na nakalagay ang mga updated rules. Anyway, ira-rundown din natin ang mga rules dito mga Lods, kung okay lang sa inyo. Okay? So ito po yon mga Lods. Okay. Hello po mga Malods. Mamimigay po kami ng tatlong battle pass. Kasama po natin, ako po ito si Jomar Magtoto Arch Shakes on YouTube. At kasama rin po natin si KylerPlays on Facebook. Again guys, KylerPlays, spell natin KylerPlays on Facebook mga Lods. Kailangan nakasubscribe kayo sa amin para makasali kayo. Yun lang naman ang basic rule. Okay? Yan ang ating kailangan. Okay, so ano bang gagawin natin? Kailangan natin ngayon hide and seek po sa BR map. So, drop kayo, tago kayo, huwag kayong papakita sa amin. Kapag na-frag kayo, well, sorry na lang, wala tayong magagawa. Bawal kayong pumulot ng mga barel, okay? Pag may nakita kaming magbabarilan dyan, ibang usapan na yon, okay? Bawal yon, bawal yung patayin ang mga kasama nyo, bawal yung barilin, bawal yung i-frag ang mga kasama ninyo.
Every man for himself nga dito, pero this time magtatago lang kayo. Bawal nyo po silang i-frag. Pag finrag nyo yung kasama nyo, disqualified kayo kagad. Okay? We don't want toxic players here, guys. Okay? So, yun lang naman. Okay? So, another thing natin dito is bawal din po tayo pumulot ng throwables like grenade. Bawal po. Okay? Cluster grenade and anything, bawal po yan. Kasi hindi nyo naman po gagamitin yan, magtatago lang kayo. So, yun lang naman po ang first rule natin okay? So, another thing, ang mga vehicle na mga tatanggalin natin is very simple. Helicopter, hoverbike, jackal, at tank. So, bawal po yon. Tanggalin na namin yan. Pero yung mga ibang kotseng nandyan, pag nakita namin kayo, may nakita kayong kotse, tumakbo po kayo. Gamitin nyo yung kotse, okay lang. Huwag nyo po kaming sasagasaan. Disqualified din po kami. Disqualified din po kayo nun. Okay? Ang class natin is Poltergeist, which is a good thing naman din para sa inyo, di ba? Pag nandiyan na kami, mag-poltergeist kayo, magtago na kayo, di ba? Hindi naman namin kayo makikita or baka makita namin kayo. Okay? So, yan lang. Make sure po, mga lods, na nasunod ang mga mechanics at requirements na nakasulat para makasali at pag nakasali na, hindi po kayo madisqualified. Okay? Kasi alam nyo, sayang naman, mananalo kayo pero hello, hindi pala kayo nakasubscribe doon sa Arch Shakes on YouTube tsaka KylerPlays on Facebook. Diba? Sayang naman. Okay? So yun lang naman mga lods. Ang importante lang naman para sa akin dito mga lods is mag-enjoy tayo mga lods. Okay? At nagpapasalamat din ako dito sa aking kumpare, kay paring Kyler, for this event, no? So 3 Battle Pass giveaway po tayo. Okay mga lods? Maraming maraming salamat po sa inyo mga lods. Just imagine this mga lods. Ito po ay isang magandang biyaya. Okay mga lods? Maraming salamat. Hala. Ayun.